Shoutout sa lahat ng mga solid Marsay supporter natin. Shoutout sa ating mga member na walang sawang sumusuporta sa ating channel. Taos-pusong nagpapasalamat ako sa inyo mga idol. Maraming salamat din sa laging nagko-comment sa ating mga bagong upload. Maraming salamat kay Sunny Anya T V sa laging pag-share ng ating mga video. Shoutout kay Amedeo Flores, Gerald Anyubo, Norlin Picatsi, Lady B seventy-three M B, kay Jose Pacificador, Rona Villaluz, sa lahat ng ating mga solid supporter at sa ating mga bagong subscriber. Mabuhay po kayo mga idol. Pakisupport na din ang channel ng aking kapatid, ang Palatandaan. Simulan na po natin ang ating kwento. Itong si Ingko Isko, nakita nila ni Lucio na may kinuha itong isang maliit na buti at nakita nilang ipinahid ang laman nito sa kanyang hawak na itak. Malapot ang katas na galing sa loob ng maliit na buti at kulay itim ito. Habang ginagawa din ito ni Ingko Isko, nag-uusal na din ang albularyo ng mga orasyon. Tanong agad nitong si Lucio, Ingko Isko, katas ba iyan ng punong balyakag? Oh, Pinunong Lucio, hindi ko lamang alam at sigurado kung tatalab ba ito sa mga sinasabi mong membro ng tadtad na mga dati mong kasamahan. Ngunit kailangan natin na subukan ito. Mas marami ang bilang ng mga rebelde. Baka may mapahamak pa sa atin. Sa isip ni Lucio, malakas nga ang mga kakayahan nitong si Ingko Isko dahil ang puno ng balyakag ay hindi ito basta-bastang makukuha lamang sa gubat. May mga nagbabantay kasi sa punong ito ng mga engkanto. Ilang sandali pa, papalapit na sa tapat ng kanilang pinagtataguan ang mga rebelde. Kaya sa tingin nitong si Lucio, kailangan na nilang kumilos. Ipinahid nila ang laman ng hawak na buti nitong si Ingko Isko sa kanilang mga itak at pagkatapos, suminyas na itong si Lucio kay Bulan at Lando na nasa unahan ng mga kakahuyan. Naintindihan naman agad nila ni Bulan at Lando ang ibig sabihin na iyon nitong si Lucio.
Mabilis nang umigpaw ang dalawa at hinagip agad ng mga taga ang mga rebuilding na sa likuran. Sa sobrang bilis ng ginawang pag-atake nila ni Bulan, hindi na napansin pa ng mga rebelde ang pagtama ng mga itak sa kanilang mga katawan. Agad na umigik ang dalawa at bumulagta. Matapos na gawin ang mga iyon nila ni Bulan at Lando, gumulong naman ang mga ito papunta sa kabilang bahagi ng kakahuyan para makapagtago agad. Sigaw agad ng mga kasamahan ng mga nakabulagtang dalawang rebelde sa likuran. Commander Aguirre, may mga kalaban na sa paligid. Patay na sina Ado at Nunoy. Agad na nagpulasan ang mga ito. Pinagbabaril na ng iilan ang pinagtataguan nila ni Bulan. Agad din na nagtatago sina Commander Aguirre sa likod ng mga puno ng kahoy at sinipat agad ang maaaring mga pinanggagalingan at pinagtataguan ng mga kalaban nila. Ngunit kung saan sumuot ang mga rebelde ay nandoon naman nagtatago ang grupo nila ni Lucio. Kaya agad na nataga nito ang dalawang nasa likuran ng malaking puno ng kahoy. Tama sa ulo at liig ang natanggap noong dalawa. Kaya agad na namatay ang mga ito pagkabagsak nito sa lupa. Habang itong si Ingko Isko, ang apat na mga tadtad ang kanyang inaabangan. Dahil nang makita ng mga ito ang pagbagsak ng dalawang inatake ni Lucio, agad na kumaripas ng takbo ang mga ito papunta sa kanilang kinaroroonan. Wika ni Ingko Isko, Lucio, nandito na sila. Ilang sandali lamang, biglang umigpaw ang mga ito at inaatake ng mga taga itong si Lucio. Narinig pa nga ni Ingko Isko ang sabi noong isang membro ng tadtad habang pinagtataga itong si Lucio. Nakikita ka rin namin, Lucio. Alam mo ang kaparusahan sa mga ginagawa ninyong pagtiwalag ay kamatayan. Pinagtutulungan na itong si Lucio ng apat na tadtad. Sagot naman nitong si Lucio, ako ang magpaparusa sa mga kasamaang pinaggagawa ninyo. Dinumihan ninyo ang malinis na hangarin ng ating grupo. Isang pagganting pagtaga nitong si Lucio, tinamaan niya sa ulo ang isang tadtad. Agad na pumulandit ang masaganang dugo galing sa sugat nito. Kaya gulat na gulat ang mga ito. Hindi nila akalain na magagawang masugatan nitong si Lucio ang kasama nila. Napapatras ang mga ito at muling sabi nung isa, Kung ganoon, may nakuha ka na palang pangsumpa sa mga kakayahan natin. Ang mga armas din ng mga tadtad ay may nakalagay din na mga pangontra. Dahil sa grupo ng mga tadtad, ilang taon nilang sinanay ang kanilang mga kakayahan at alam na din ng mga ito ang mga bagay na mga pangontra sa kanilang mga kakayahan at may hawak rin sila sa mga ito. Ngunit ibinibigay lamang ang mga ito doon sa mga matataas na opisyal sa kanilang pangkat. Sina Bulan at Lucio ay hindi pa nabibilang sa mga tinatawag na sub-commander ng grupong tadtad. Kaya nagtataka ang mga ito kung bakit alam at nakuha nila ni Lucio at Bulan ang mga pangontra. Ngunit natigil ang mga ito sa pag-iisip nang biglang sumulpot itong si Ingko Isko sa likuran ng isa at nagpakawala agad ito ng mga pagtaga. Nakailag ang dalawa sa mga ito, ngunit tinamaan ng albularyo ang isa sa likod at paa. Agad na natumba ito sa lupa. Hindi rin nagawa ni Ingko Isko na masundan at tuluyang mapatay ang isang membro ng tadtad dahil tinamaan na rin siya ng taga sa kanyang braso nang gumanti ang dalawang kasama nito. Kumilos na din itong si Lucio. Nakipagtagaan na din ito sa mga dating kasamahan na mga tadtad. Nang makita naman ito ng grupo nila ni Commander Aguirre, agad na utos nito sa mga tauhan na ikarga na nila ang mga nakalap na mga sumpa sa kakayahan ng mga kublan. Wala na silang pakialam kung madadamay man ang kanilang mga kasabwat na mga tadtad galing ng Mindanao. Utos nito sa mga tauhan na pagbarilin na ang mga ito. Kitang-kita kasi nila ang mga pagtatagaan ng mga tadtad doon sa kakahuyan. Mabilis na inilagay ng mga rebelde ang kanilang mga panumpa sa dulo ng kanilang mga baril. May mga iniusal-usal din itong si Commander Aguirre at makalipas ang ilang sandali lamang, umaalingawngaw ang malakas na putukan. Pinagbabaril na nila sina Lucio habang nakipaglaban ang mga ito sa mga dating kasamahan na mga tadtad. Tinamaan na ang mga ito sa iba't ibang parte ng kanilang katawan. Ang namumuno sa apat, itong si Dante, agad itong napagulong.
Sa galit nito sa grupo ng mga rebelde, walang pakundangan na lumabas ito sa pinagtataguang puno at tumatakbong papalapit sa grupo nila ni Commander Aguirre. Kaya nasalo nitong si Dante ang mga bala ng baril. Ngunit nagawa pa nitong makaganti ng mga taga doon sa mga rebelde. Patay agad ang isa nang mapuruhan niya ito sa liig at bago bumagsak sa lupa itong si Dante, nagawa pa nitong masugatan itong si Commander Aguirre sa tiyan. Pinaulanan na nila ng bala ang membro ng tadtad kahit napatay na ito at nakahandusay sa lupa. Sigaw nitong si Commander Aguirre, "Demonyo ka! Tingnan natin kung mabubuhay ka pa at mailigtas ka ng mga anting-anting mo. Hayop!" Habang sina Lucio at Ingko Isko, may tama ang dalawa ng mga bala. Agad na nagtatago ang mga ito doon sa mga malalagong damuhan. May tama sa paa itong si Ingko Isko, sa balikat naman at braso itong si Lucio. May mga kinuhang buti itong si Ingko Isko at wika nito kay Lucio. "Lucio, ipahid natin ang laman nito sa ating mga sugat para hindi agad kumalat ang sakit at kirot at ang mga lason ng kanilang mga pangsumpa." Habang mabilis na inalalayan itong si Commander Aguirre at balak ng mga ito na bumalik na muna doon sa kanilang kuta. Malaki kasi ang sugat ng commander sa kanyang tiyan. Mabilis na sumuot ang mga ito doon sa kakahuyan para makabalik na sa kanilang kuta. Umiba ang mga ito ng daan. Kasama nitong si Commander Aguirre ang isang sub-commander na si Commander Sosa at ang labinlimang mga tauhan. Habang hinaharangan naman nitong si Commander Binoni kasama ang mahigit sa tatlumpung mga rebelde ang grupo ng mga kublan para hindi masundan ang grupo nila ni Commander Aguirre. Ilang sandali lamang ang lumipas, biglang napasigaw ang dalawa pa sa mga tauhan ni Commander Binoni dahil pinagtatagpas na ang mga ito nila ni Lando at Bulan. Agad na nakalaylay ang ulo ng mga ito nang matamaan ito sa kanilang mga liig. Isa-isang pinabagsak nila ni Bulan at Lando ang mga rebuilding na sa kakahuyan. Gumanti naman ng mga pagputok ang mga ito, ngunit hirap silang matamaan ang dalawang membro ng kublan.
Hanggang sa umatake na rin sina Lucio at Ingko Isko. Kahit na may mga sugat ang mga ito, sobrang nag-iingat na din sila dahil alam na nila na maaaring tatablan na sila ng mga bala ng mga baril ng kanilang mga kalaban. Lima na ang napapatay nila at may ilan din ang nasusugatan sa panig ng mga rebelde. Ngunit napaigik itong si Lando nang matamaan ito ng bala sa kanyang tagiliran. Lando, okay ka lang ba? Ang sigaw nitong si Bulan at umigpaw ito papunta kay Lando. Pagkatapos, mabilis na hinila niya ito papunta doon sa likod ng isang malaking puno ng kahoy. Dito na nagmamadaling umatras ang grupo nitong si Commander Binone. Marami nang sugatan sa kanyang mga tauhan at hirap sila sa pakikipagbakbakan sa mga kublan dahil mabibilis ang mga ito na gumalaw sa kadiliman na hindi nila kayang sundan ng kanilang mga mata. Nakagawa man sila ng mga sumpa at pangontra, ngunit hindi pa rin nila masasabayan ang bilis ng mga ito. Sabi nitong si Bulan, Ama Lucio, Lando, Ingko Isko, may mga sugat kayo. Kailangan natin na makabalik sa ating kuta at magagamot ang mga bagay na iyan. Sina Dudong na ang bahala sa mga rebuilding umatras. Nakagawa na sila ng mga pangontra, kaya tinatabla na tayo ng mga bala. Ngunit napigilan din natin ang kanilang pagtangkang pagsalakay sa patag. Tagumpay pa rin tayo. Ang wika nitong si Lucio. Bago umalis ang mga ito doon sa kakahuyan, kinuha muna nila ni Lucio ang mga bangkay ng mga kasamahang tadtad na namatay. Kahit na plano pa ng mga ito na sila ay patayin, nagiging kabilang pa rin sila ng kinikilalang grupo na tadtad at isa sa kanilang mga batas ang wag iwan ang kanilang mga kasama, patay man ito o buhay. Plano nitong si Lucio na bigyan nila ito ng maayos na paglilibing doon sa kanilang kuta. Sa nakita nitong si Ingko Isko at Lando, mas lalong napahanga ang mga ito sa mag-ama na sina Lucio at Bulan. Habang ang grupo nila ni Commander Binone, hindi sumunod ang mga ito sa grupo nila ni Commander Aguirre. Ang ginawa ng grupo nila, doon pa rin sila dumaan sa dinadaraanan nila kanina pagbaba sa patag. Dahil na rin sa maraming mga sugatan sa kanyang mga tauhan, kailangan nilang makabalik agad doon sa kanilang kuta.
Ang hindi nila alam, nakaabang na pala sa kanila ang ilang membro ng Kublan doon sa kakahuyan na pinamumunuan nitong si Dodong. Nakikita na ng mga ito ang paparating ng mga rebelde na may mga akay-akay na mga sugatan.